Hello, kunwari vlogger! At nagplano kami ngayong maglaba. Bulaga! Ayan, nandito na kami ngayon sa tulay ng Balay Balay. Ayun yung asawa ko, nagbababa na ng mga lalabhan namin. Pero bago yun, tingnan muna natin kanina kung ano yung mga nangyari. Babo, ayun si Gwapo. Sasama siya para paliguan sa ilog na tagal hindi naliligo. Ngayon si Tatay, na ready na rin yung mga laban. Sasama daw sa amin. Sumama rin yung pamangkin ko. Aba, gusto pa atang siya yung drive na tricycle kaya lang hindi niya abot yung preno. Kaya ako na rin ang drive. <laughs> Nakakamiss din maglabas sa ilog yan. Tagal na namin hindi nakapaglabas sa ilog. Kaya nagplano kami pumunta sa ilog. Ayan, may hamp, tandahan. Yeah. Pero bumili muna kami tinapay para may merienda. Hindi ko napansin, pinsan ko pala yung nakatalito. Nagulat na na. Ayan si Gwapo. Naku! Nanginginig sa tao. Ayan, nakabili na sila. Gustong bilhin na ni Obian ay lollipop. Hindi naman napagbigyan ng kanyang tito. Pag ano na lang daw siya. Pag tinapay na lang. Medyo nasa galang kami dyan at Petra. Ayan. Ipinapapa na yung gamit niya yung kanina. Ayun si tatay, oh. Kaya binababa nila na. Ayan. Pababa na kami. Kaya lang ang hirap yan sa kanal. Nawala na kasi yung tapakan. Kita niyo na yung ilog dyan. Pero kailangan niyo magdahan-dahan dyan kasi nga, baka kayo ay madulas. Medyo madulas yung daan. Medyo nanginginig nga si Gwapo eh. Oh. Ayun. Si tatay, kala mo lakas eh, oh. Mabilis maglakad pero nakapass forward pala yung video. Ayun, tingnan niyo ako kung paano ako magbuhat. Nakalagay sa ulo ko. At kitang-kita ang tiyan, lumalapad na naman. Wala na namang diet. <laughs> Medyo mabigat yan pag basa na. Ayun. Tatay, kala mo ang lakas-lakas. Medyo marami rin naglalaba na naabutan kami. Ayun si Gwapo, medyo tinali namin doon sa tabi. Nag-iingay, kaya inalpasan namin. Eh na, nagre-ready na sila ng kanilang paglalabahan. Pero tingnan niyo naman yung view, napakaganda. Talagang probinsyang probinsya. Yan nga pala mga kabady ay sa ilalim ng tulay. Yung pamangkin ko ay naku, na-videohan ko ba? Medyo mabato dyan. Ayun si tatay. Gigil na gigil sa kanyang pagbabrush ng mga nilalaban niyang hihigaan daw ng aking kapatid sa pag-uwi nila. Galing Pasig. Yan. Lalagay na ng sabon. Sabon-sabon. Yan po ay kalya. Baka naman kala. <laughs> Baka lang.
Downy rin pala yung ginamit namin. Baka naman downy. <laughs> Okay. Liliguan ko na si Gwapo dito. Kunwari ay bibigyan kong pagkain pero yung pala ay liliguan ko. Ba, excited ata si Gwapo. Excited na siyang maligo. Tumalon na pala ti. Ay hindi, sinipa ko pala kaya tumalon. Gigil na gigil siya nabalik. Ay, nako, nako. Noy, feeling close. Joke na. Siyempre, bukas ako eh. Sweet yan, sweet. Pahinga muna daw. Mm-hmm. May dumating kaming bisita. Ayan. Yung bota niya, inilubog. Inilubog ito yung pamangkin ko. Pogi. Si pareng Aldrin. Arlene Montalban. Ayan, nilubog niya kanyang bota. Sayang yung pagbobota. Nakakamiss din maglangoy din sa ilog na yan. Tingnan niyo yung mga bata, oh. Tampisaw sila ng tampisaw. Tuwan-tuwa ako sa kanila. Ayan, nakakuha pa sila ng kawayan. Gagawin at ang balsa. Habang yung asawa ko ay talagang busy-busy sa kanyang paglalaba. Tignan niyo. Ay, yung pamangkin ko naman, oh. Kung anong ginagawa. Hubot-hubad pa yan. Tapos yung mga bata dun sa kabila, oh. Nakakamiss maglangoy-langoy. Ang sisipag ng mga naglalaba. Ah, yung isang bata naman dyan, oh, may dala sanpol, nakalagay sa kanya. Nakalagay sa kanyang damit. Hmm, ayun, naglalaro ang mga bata, naglalangoy. Kanina pa sila pinagagalitan ng kanilang nanay. Ganyan ang ginagawa namin dahil sa damit. Pinapatungan namin ng bato para hindi malipad. Pero nawala yung damit namin kahit may patong. Nalipad pa rin, ayun, basa. Ah, marami pa rin lalaba ito, Sprite. Oo, oh, merienda time muna. Yung biniling tinapay kanina, ha? Merienda, merienda time. Malamig na malamig na Sprite. Mmm. Nauhaw ako kaya uminom ako ng Sprite. Pero nagulat ako, hindi pala Sprite yon dahil yun ay mahiwagang tubig lang. Oy, tumulong ako ha. Baka akala niyo hindi ako tumulong. Ako nabanlaw niyan. Hindi ko lang na-video. Baka mabasa yung cellphone. Naku, ginagalitan tatay si Obien at kanina pa hubot-hubad na nakabilad. Ayan. Et na yung mga bata, naglalangoy pa rin. Ba, lumublob na ang ating bisitang si Pareng Aldrin. Okay, tapos na tayo. Salamat sa panonood niyo ng video ko. Ito ay vlog-vlogan. Kunwari vlogger. Salamat. Ayan na po, sinampay na yung ating mga padadamitan. Medyo umulan kanina kaya nagpakitang gilas lang yung ulan. Pero at least natuyo naman. Maraming salamat!